Hindi napigilan ni Kyline Alcantara na maging emosyonal matapos ma-meet ang pamilya ni Kobe Paras sa Los Angeles, California. Sa ulat ng Balitanghali nitong Huwebes, sinabing inilahad ni Kyline na labis ang kanyang saya at pinasalamatan niya ang kabaitan, pagmamahal at mainit na pagtanggap mula sa pamilya ni Kobe. I'm so happy that they showed me love, that they appreciate our partnership. Yeah, I'm grateful, sabi ni Kyline. Matatanda ang November nung nakaraang taon nang kumpirmahin ni Kobe ang dating status nila ni Kyline. Magkasama ang dalawa na dumalo sa block screening ng pelikulang Mananambal nitong Miyerkules ng gabi na pinagbibida nina Bianca Umali at Nora Aunor. Inulan ng tukso ang rumored celebrity couple na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa naganap na Grand MediaCon ng first movie nilang My Love Will Make You Disappear under A B S C B N Production at Star Cinema. Pinatunay ng mga co-star nila sa pelikula na totoong super sweet ang KimPau sa set na talagang nagpapasabog lagi ng kilig at good vibes sa lahat ng kanilang mga katrabaho. Ginanap ang presscon ng My Love Will Make You Disappear nitong nagdaang Miyerkules, February nineteen sa Dolphy Theater sa L L J Building sa Quezon City na dinaluhan nga nina Kim at Paulo. Naroon din ang iba pang cast members na sina Wilma Doesnt, Lovely Abella, Benj Manalo, Migs Almendras, Martin Escudero at Karina Bautista. Present ang director ng movie na si Chad Vidanes at writer nitong si Prime Cruz. Dito nabuksan ang usapan sa pambubuking daw ni Vilma na may relasyon na umano sina Kim at Paulo sa isang interview. Reaksyon agad ni Kim sa model actress, buti pa siya alam niya. Humirit naman ng biro si Wilma nang ang totoong headline ay Wilma doesn't give hint at Kim and Paulo's relationship na binigyang diin ang kanyang apelyidong Doesn't nang ibig sabihin ay hindi siya nagbigay ng hint. O bakit niyo ako kine-question ngayon, chika pa ni Wilma. Sagot ni Kim sa kanya, ito naman ang damot, ayaw magbigay ng hint. Depensa ni Wilma, okay nung tinanong ako sila ba? Lagi sila nasa tente, masaya ba yun? Tapos sila ba parang, so nung nag-headline Wilma doesn't give hint, so di yun totoo. Sabay tawa ng actress. Singit ulit ni Kim, doesn't nga, di ba actually si Miss Wilma siya talaga yung push ng push. Gusto nga niya gumawa ng G C group chat, di ba? Pero kinorek siya ni Wilma, si Lovely Abella raw ang nagsuggest na gumawa ng G C para doon magpo-post si Kim kung may update na siya kung magjowa na sila ni Paulo. Biglang uling sumingit si Kim pero wala pang G C na sinang-ayon na naman ni Lovely, so wala pa kaming maa-update. May nagtanong naman sa cast ng My Love Will Make You Disappear kung kailan sila huling kinilig. Sabi ni Kim, Kinilig siya bago magsimula ang press con dahil binigyan niya ni Paulo ako ng tinapay kanina. Yes, tinapay lang pala. Ha ha ha, mahina si ate ko. Mahinang nilalang siya. Dagdag pang chika ni Kim patungkol kay Paulo, dinalhan niya ako ng pasalubong after showtime. Sumingit naman si Paulo, yung mga nasa office sa Star Cinema nagre-react din sila, binigyan ko rin sila. Na sinagot ni Kim ng lahat kami binigyan, sabay hirit at least di sila ihikilig. Nag-isip muna si Paulo kung kailan siya huling kinilig sa amin kasing mga lalaki, di ko alam paano explain yung kilig. Iwan ko siguro ngayon. Ha ha ha. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.